Panayam ngayong umagang ito sa spokesperson ng Department of Information and Communications Technology, si Asec Aboy Paraiso. Magandang umaga po, Asec.
Ted, Ma'am Sha, salamat po sa pag-imbita ho ulit sa akin.
Oo, maraming salamat din po, sir, for being with us on the show. Sir, meron na tayong SIM card registration, pero hanggang ngayon, yung nirereklamo ng karamihan pa rin sa atin, kaliwat kanan pa rin po itong mga text scams hanggang sa ngayon. Ano po bang explanation dito? Wala na po ba talaga tayong magagawa dyan?
To be honest naman, oh, gusto namin magpakatotoo, Madam Sha, na meron talagang mga pagkukulang, may mga challenges ho tayo na hindi ho natin na foresee nung create natin yung SIM Card Registration Act. Ulitin ho natin, the challenge or the problem we seek to solve in crafting this particular law ho is para tanggalin yung aspect ng anonymity or yung hindi yung nakakapagtago itong mga scammers natin sa likod ng SIM card registration. Sa mga scams nila, hindi natin sila nakikilala. Pero ngayon, no, because of technology evolves so fast, marami na rin silang paraan para ma-skirt or para ma-circumvent itong mga provisions ng SIM card registration law natin. Unang-una na ho, yung pag-migrate nila sa iba-iba yung mga online services, messaging platforms, gaya na binabanggit natin dati, yung mga Viber, Messenger, WhatsApp, na kung saan hindi nila kailangan ng registered SIM card. At ngayon ho, gaya ng binabanggit ng NTC, na-discover natin na ginagamit din nila yung IMSI. This is a portable device which if you're within range, nagte-text blast lang ho siya na hindi kailangan ng SIM card. So marami rin ho talagang hindi tayo nakita nung kinraft natin yung batas na I think right now, nasa loob naman ng batas mismo na yon na we can do an audit right now na at to see if it really works and what other yung mga adjustments so we can do para matugunan yung mga challenges ho na yun.
Kanina binanggit niyo po yung challenges na yan na sinasabi niyo nga at least ngayon mas madali na ma-identify kung sino itong mga scammers na to. Ang problema, sir, yung mga bumibili nitong mga SIM cards na ginagamit ng mga scammers natin. Ang sinasabi sa mga balita, yung iba daw, ang ginagamit fake IDs. Yun po ba na-identify din at ano ang ginagawa ng inyo pong ahensya tungkol dun sa mga tao na ang ginagamit naman ay hindi mga totoong identification nila?
Totoo naman, no, may mga nakalusot kasi ho, isa rin siguro sa mga pagkukulang natin nung in-implement ng SIM card registration law na to is hinayaan natin yung mga telcos na sila-sila ho ang mag-register ng mga SIM cards, ng mga sarili nila mga SIM cards kung saan sila kung ano yung kanilang SIM cards. Nakalusot. Pero naman ho, kasi umaasa tayo na sa mga kababayan natin na iiwasan nilang gawin to kasi may mga provisions, may mga penal provisions ho ang SIM card legislation law. Ultimo ho, ang pag-register ng maling identity, pag-falsify, pagbigay ng maling information are punishable under this law na ho. So, umasa ho tayo na ma-prevent nun yung maling gawain ng ating mga kababayan. And hopefully, within the implementation of this law, siguro ho, pag may na set tayo na example, may na-prosecute tayo na gano'n ang ginawa nila, napatunayan natin na gano'n ang ginawa nila at naparusahan natin, it would deter future incidents from happening na magbibigay ng maling information. Kasi right now, pag halimbawa bumibili ka ng SIM card, tuloy-tuloy pa rin ho yung implementation ng SIM card registration law natin eh.
Sa ngayon po ba, sa pakikipag-ugnayan nyo sa mga telcos natin, yung mga nahuhuli na halimbawa fake IDs yung ginagamit para makabili nitong mga SIM cards na meron na tayo ngayon, meron na po bang ano dyan, mga nakasuhan na?
Yun nga ho inaasahan natin, Ma'am Cha, eh, na later on, para ho magkaroon ng deterrent factor na pag may nahuli tayo, ma-prosecute natin at maparusahan natin. So right now, wala pa ho. Wala pa ho tayo nahuhuli, wala pa tayo nakikita. At isa pa ho problema na inaano natin, binabantayan natin, Ma'am Cha, yung talamak na bentahan ng mga registered SIM cards. Siguro sa hirap na rin ng panahon, malalaki talaga ang offer doon sa mga registered SIM cards na to na may mga bumibili.
Oh, I think that's another problem, sir, ano, na medyo ang dami pa ring text scams na natatanggap pero hanggang ngayon wala pang napaparusahan kanyo na mga nagpapakita o gumagamit itong mga fake IDs para po makabili nitong mga SIM cards.
Tama ho. Eto naman ho, hindi naman sa pinapasa natin yan. No. Ito ho kasi ang trabaho ng NTC, which is an attached agency ng DICT. Hindi naman ho talaga DICT ang ano niyan, implementing agency niyan eh. Pero ang trabaho, pangunahing trabaho ng NTC talaga is yung registration proper and monitoring. Pag may nahuli na tayo dyan or may naimbestigahan na meron tayong pinaghihinalaan na nag-peke ng identification, nagbenta ng SIM cards, ipinapasa na natin sa law enforcement natin yan for case build-up and apprehension and then prosecution sa prosecution service natin.
Eh, yun nga ang system, no, itong NTC. As in, kayo mismo, di ba, sa DICT, kailan niyo huling napakinggan in public ang NTC na sumagot sa mga isyong ito? Never.
To be fair, Manong Ted, wow, may naglabas ho sila na advisory pero tama ho kayo, the NTC chooses na hindi muna sumagot or humarap po siguro sa inyo para sumagot for further questions po.
<clears throat> <laughs> No, Hindi, for example, tanong,
Opo.
sumalakay ang PAOCC sa mga POGO hubs na legal pero ginagawa illegal at saka yung mga illegal. May mga nakumpiska na mga SIM card, right? Opo.
Tama po.
Tanong, ano na nangyari doon? Hindi ho ba yun dapat ang NTC ang pupukpok sa mga telcos, right?
At Tama po.
Oo.
Sa aspeto na yun, Manong Ted, tama kayo na pupukpukin huli nila yung telcos. Pero doon sa aspeto ng pag-prosecute ng pag-acquire ng mga illegally registered SIM cards, ano ho yun, tama, PAOCC or other law enforcement agencies. Pero again, I would submit doon sa sinasabi niyo, Manong Ted, na dapat pinupukpok ho ng NTC, yung mga telcos, ano nangyari, bakit may mga loose na mga SIM cards ho dito. Tama po.
Oh, yes sir, kasi nga wala na ho tayong nabalitaan kung ano na nangyari doon sa libo-libong mga SIM cards na na-recover nila, hindi po ba? And well, kasi nga po din dito, napaka-importante na maunawaan natin na may ginagawa ang gobyerno, di ba? Na may effort naman talaga, hindi lang po sa press release na babasahin natin, mismo maaaring sumagot sa katanungan natin tungkol nga dito po sa, hindi po natin pag-usapan muna yung hacking today, ha? Ito pong text scam na ito.
Opo.
May sinasabi po kayo, ASEC, na ano ang tawag niyo sa gadget na maaaring mag-text blast in a locality?
IMSI ho. Hindi ko lang ho matandaan ngayon yung particular name, pero yun yung tawag natin, IMSI device po. I.
IMSI device.
Yes po.
Ang tawag ho dito, ito tawagin na lang natin ang text blaster, no? Opo.
Opo.
Ito pong gadget na ito, as you know siguro, ASEC, ay noong pa hong panahon, bago pa itong usong ito, bago pa hong magkaroon ng batas na ito, prevalent na, ito po'y binibili nito hong mga ilang politiko para ho sa kanila pong campaign strategy, whether illegal, mali, o sakto. Ano ho? Ito ginagamit kasi ito, di ba alam niyo ho ito, no?
Tama.
Pwede kang mag-text blast, no, sa isang lokalidad para sa magandang balita sa campaign ninyo, o kaya mismo yung LGU, maaari niyang gamitin yan para doon sa kanilang early warning, di ba? May mga paggagamit na po.
Tama po.
May legal na pamamaraan yan.
Tama po.
Maaari kanya mag-import sa legal na gagamitan mo.
Opo. Tama po.
Opo, pwede ka rin gumamit niyan. Ang telepono na panggagalingan supposed to be ay isang telepono ng pribadong individual at doon manggagaling sa kanyang cellphone number na iyon ang mensahe sa ilang mga tao. Pwede mo lituhin ang tao eh.
Mm.
Pwede kang number ni Chacha, pero ang lahat po ng kung siya kandidato, maaari sabihin niya, magpunta kayo sa lugar na ito, mamimigay ng bigas o pera.
Tama po.
Tama.
Tama ho.
Opo, opo.
Misinformation po.
Pwede ginagamit yan, okay?
Tama.
Ginamit din yan, if you recall, noong pong panahon ng eleksyon itong nagdaan sa may Sofitel area. Naalala ho ninyo, galing supposed to be nag pero ang pinopromote po ang campaign ni Pangulong Marcos ngayon. Dati po, siya kandidato pa lang. Meron din yan eh. Issue yan, malaking issue yan. And that time po, na-interview din natin yung taga-NTC na naging DEPCOM. Itong, ano pa ba siya ngayon? Yung taga-NTC na yon.
Baka ho yung sinasabi nyo, Sir Ted, si Commissioner Cordoba na po ng COA.
Hindi po si Cordoba, yung kanyang deputy na diyan na ho pinanganak at diyan na ho siya tumanda at lumaki. Opo, hindi ko alam kung naandyan pa si Ed Cabarios.
<laughs> Po.
Andiyan pa ba?
Ay, wala na po.
Wala na. Oh, siya pa, anyway.
Opo.
So basically po, ang ating pinag-uusapan dito, ASEC, is that yun, hindi ho ba meron ding teknolohiya na maaaring gamitin to track if that particular gadget is being utilized, is being used?
Meron po. Meron tayong mga countermeasures na ginagamit din ho dyan. Tama ho kayo, Manong Ted, na to track. Kaya nga ho, na-identify natin itong particular gadgets na ginagamit ho eh. Pero you have to be within the locality rin kung saan siya ginagamit.
Yes, oo.
Kasi ano siya,
Opo, yes. <clears throat>
geographically based siya, locally based siya eh. So hindi siya yung parang, hindi na siya, Manong Ted, isipin nyo, parang hindi na siya dumadaan doon sa mismong networks ng mga service providers natin. Doon lang siya, magbablast siya doon sa locality na to. Kaya nga, oh, itong particular technology nito, nag-evolve ho. Tama ho kayo, ginagamit natin ito before. Dapat nasa radar natin to. Pero it also evolved. Kasi nga, technology evolved so fast. Nag-ano na rin ho siya, ang particular evolution nito, hindi na kailangan na dumaan doon sa mga signaling ng telcos.
Yes.
Talaga ang tinatarget niya yung mga handheld devices na at hindi na kailangan ng SIM card ngayon. So parang napepeke niya na yung, namimimic niya yung signal ng SIM card only within that particular radius.
Oo. So, para siyang independent telco in a locality, di ba?
Tama ho, tama Manong Ted.
Yes, okay. Ito nga, yun, ito yun ha, kasi maaari siyang mag-text sa isang barangay, isang lokalidad involving about a few hundreds ng SIM card owners, no, ng telepono. Example, True FM. Maaring yun ang lalabas.
Yun ang lalabas na pangalan, True FM.
Oo. Oo.
Tapos magsasabi halimbawa mamimigay ng ganitong amount kahit hindi naman.
O kaya may mga link na i-feed, may mga ganon.
Oo.
So, sir, ito ho kasi, sino po ang dapat na maging proactive dyan?
Po.
Di ba NTC din?
Tama ho, kasi ho, ang devices ho, eh, nire-register ho, any communications devices, nire-register din ho dapat sa NTC.
Oo, under them.
Pansinin niyo, even yung mga cellphones natin are registered with the NTC. So, they have control over the regulation of these communications devices. So, and I would submit din ho na kailangan magkaroon ho rin ng active participation and active involvement po ang ating NTC pagdating ho sa paghuhuli ng mga devices na to.
Oo. And this is a regulated product. Hindi ka pwede makapag-import ito without a permit, right?
Tama po.
Okay, sige. So sir, yung pong aking panghuli pong ditong tanong sa inyo. Sa DICT po, hindi naman sa inyo, di ba ang NTC is an independent quasi-judicial entity?
Tama po. Independent ho sila. Although attached agency sila, they're very independent and they exercise quasi-judicial functions din po.
Okay. Yes, sir. So, paano kaya yan? Pakisabi kay Secretary, the fact na hindi ho naman na even other legislators are saying, NTC, nasan na kayo? Sino ba pwedeng medyo maglambing sa kanila na magparamdam po naman sa mga isyong ito?
Oo. Sige po, ipaparating ko rin ho sa ating secretary na sa susunod ng pakikipagpanayam, pakikipag-coordination ho sa NTC, kasi especially budget season ho ngayon, madalas ang coordination namin. At ako mismo, Manong Ted, I commit na personal na banggitin na yung lambing niyo ho, na baka pwede naman ho nila sagutin yung ibang mga tanong niyo po.
Opo, opo. At saka hindi, kahit na po hindi sumagot sa amin, magparamdam lang sila na may ginagawa sila. Kasi hanggat patuloy kami nakakatanggap itong mga text scam na mga text na ito, eh nangangahulugan po na parang wala pa hong natatanda dito kasi tuloy-tuloy ito. Noong isang araw nga may tumawag din sa akin, isang nagtatrabaho dito sa Antipolo, tinatanong din ako.
Oh, may question naman ang tinatanong sa'yo.
Kasi pinag-deposit siya <laughs> sa isang ano, na scammer. So nung chinek ko yung kanyang ano, eh maloloko nga dito.
Opo.
So nagpapatuloy po ito at marami pa rin po naloloko kasi ASEC eh.
Naintindihan ko yung mga pangyayari ngayon, Manong Ted, tsaka yung mga sentimento ng ating mga kababayan. And again, we commit na pag nakapanayam namin, tsaka nakausap namin yung mga kaibigan na ho natin, tsaka mga kasama natin sa NTC, iparating ho yung mga hinanaing natin mga kababayan. And hopefully, hindi lang ho sa pagsagot, tama ho kayo, Manong Ted, I think the more better action is magkaroon ng sagot sa mga problema ng ating mga kababayan.
Opo, opo. Sige po. Sige sir. So, pasensya na po kahit napahaba ito at naistorbo ho namin kayo. Kami lang po nagagalak naman din na ang DICT eh meron pong tagapagsalita din na nakapagpapaliwanag po sa ginagawa ng inyong ahensya.
Nako, Manong Ted, likewise ho, kami naman ho sa DICT, malaking bagay ho sa amin talaga, malaking sandata natin against all these scammers. So yung information drive ho natin, yung information campaign ho natin. At nagpapasalamat din ho kami sa mga programa katulad nyo na pinapahiram yung mga plataforma nyo para naman ho magampanan namin ang aming tungkulin po.
Opo, sige po. Salamat po na marami, ASEC, at kami po'y muling tatawag kung kinakailangan.
Sige po, Manong Ted, Madam Siya. Maraming salamat din po.
Opo, thank you very much. Si ASEC Aboy.
Good morning po.
Alright, pakibaba lang ulit ang ating Paraiso ng DICT.
Asec Aboy Paraiso. Oo.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.